Mga kalapatids, yan. Bibigay po ako ng konting tips sa inyo. Kasi po ganito ang ginagawa ko pagka po ang itlog ng ibon natin na nilulukuban ay mayroong crack. Hindi po natin maiwasan yung ganyan eh. Ayan, di ba? Oh, ito, ayan. Halimbawa po, ito, may crack po yan. Ayan. Ayan ang crack, ha. Ano po, ayan, crack. Ayan. Diba, ayan, crack po yan. Ayan. Ayan, binasag ko, kunyari, ayan, yan. May crack, ha? Ang gagawin ko, ginagawa ko po kapag gaganyan, <clears throat> meron po tayong nakakuha na itlog, yan. Naka-available na itlog na wala similya. Yan, wala po similya yan. Gagawin ko po dyan, ginagawa ko po ganito. Binabasag ko po yan. Yan. Hinahati ko po siya, hinahati ko siya. Yan. Yan. Hinahati ko po siya, yan. Okay, kalahati po, yan. Tapos po, yan. Siya po yung pantatapal ko po dyan sa biyak. Yan na, yan ang crack. Huwag niyo na pong pupulasan. Okay lang po yan kahit nabasa siya kasi itlog naman po niya yan. Siya yung magiging pandikit po ng shell. Wala pong problema niya kahit basa po yan. Ayan po yung magiging pandikit ng shell sa itlog para dumikit po yan. Ayan. Yan. Hintayin niyo na po siya matuyo. Pagka natuyo po siya, yan, makapit na makapit yan. Pag natuyo siya, yan. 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 Lulukoban po yan at 100% mapipisa po yan. Wala pong halong joke yan. Totoo po sinasabi ko kasi po ako, di lang po isang beses, dalawang beses, kundi po limang beses ko na po ata na experience yan. Ngayon, siyempre, pag may kasama yan, di ba, may kasama siya. Kailangan po, bilang din yung araw ng itlog. Halimbawa mo, yung kabilang itlog, eh, meron ng crack. Nagka-crack na siya rito. Lumabas na yung sisiw. Tapos ito po ay hindi pa lumalabas. Biyakin niyo po yung kabila. Ito, biyakin niyo po siya. Yung may tapal, biyakin niyo po. Malamang doon po yung biyak ng sisiw eh. Tulungan niyo na lang po siya buklat. At mapipisa po siya. Totoo po yan, 100% po yan, mapipisa po ang ibon, ay ang itlog. Mabubuhay ang inakay. Okay ba? Sana po makatulong ha. Ayan. Salamat po.